Sarap ng ngiti ni Mami. Parang ngiti. Pero nakasimangot. Spam.
Si Daddy ano, nakasimangot talaga pag bad trip. Hello guys, nasa arawan kami. Ayan, galing kami ng kumuha ako ng ano ni Daddy, National ID at NBI. Ayun. Good, nakuha namin agad. Meron na agad ano, meron na agad ID ng ano,
National ID.
National ID. So yung papel lang muna siya, pero temporary lang daw yun, black and white. Tapos yung ano niya, yung ID talaga niya mismo wala pa. Ano ba yung ID na yun? Yung ano na siya, parang ATM ganun. Wala. So yun muna kailangan. O, di ba? Yun ang ginamit namin, nakakuha kami ng NBI. So sa mga nagtatanong, mayroon doon kuhanan sa ano, sa may Mercado de Calamba ng ano, National ID tsaka NBI, magkatabi lang sila. Wala ang katao-tao. Ano lang yung pagdating mo doon, kukuha ka kaagad. Di ba ang bilis? Parang instant. Yun. Agad. Ay, doon kami pumunta. Meron naman ditong malapit sa Lianas. Kaso mahaba ang pila. Pumunta kami doon para rin ano, gala-gala na din. Na, uwi na kami. Pumunta kami ng ano. Tayo pumunta 9. 9 kami pumunta o 10:45 pa lang, o di ba? Tapos ngayon, mamimingwit kami para may libre kaming ulam. O, di ba? Tilapia. Tsaka may mailagay kaming ano, isda sa aquarium namin. Ano yung isda na yun, de? Marinara?
Martanico.
Ay, Martanico, Marinara. <laughs> Martanico palang isda, ayun. Mayroon doon lima. Limang Martanicong isda sa aquarium.
Kulit yung kulit Kulit yung isa.
Oh, talon ng talon. Ay, hanap kami ng hanap kagabi. Ando pala sa ilalim ng kama.
Naglalaro.
<laughs> Naglalaro siya doon, tumatalon-talon. La, nalinis tuloy namin ilalim ng kama. Si Kate, ang daming tinapon. Ano <laughs> yun?
Paano niya maglaro?
Daming tinapon doon yung mga ano ng pinagkainan niya ng mga chichirya. Pero nalinis na namin. So, ang init ng panahon. Bye-bye.